Aba, tumabi-tabi ka muna, Zaldy Co. Mukhang may bagong bayani ang mga D D S. Manang Imee Marcos, pasok!
Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya noong umalis tayo sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay. Huwag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga.
Aba, eh, todo na to. Binulgar na nga ni Manang Imee ang pagdodroga ni Ading ko. Pinapababa pa sa palasyo si Ading ko. Sigurado masaya dito ang mga diehard ni Inday Sara. Mukhang magpapasko na sa palasyo. Pero teka-teka mga ka-D D S, huwag muna agad mag-imagine ng Pasko sa palasyo. Mukhang may mga tanong pang dapat sagutin si Manang Imee. Unang tanong, kailan ba yung sinasabi niyang pagdodroga ni Ading ko? Sa kanyang talumpati ngayong Lunes ng gabi sa Luneta, mukhang matagal na yata yung droga-droga na yan.
Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metrocom pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Nadinig niyo ba yon? Si Manang Imee naglilinis kasama ang Presidential Guard pagkatapos magparty ni Ading ko. Aba, eh marunong palang humawak ng walis itong si Manang Imee.
Wow.
Nadinig niyo din ba nakasama sa paglilinis ang Metrocom?
Presidential Guard at Metrocom pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Eh kung Metrocom, matagal na matagal na yun.
Wow.
Panahon pa yun ng tatay ni Manang at ni Ading ko. Ano yan? Parang paratang ni ex-P D E A agent Jonathan Morales sa pagdodroga di umano ni B B M? Yung kay Morales, twelve years ago pa ang kaso. Eh di po ba mahaba na ang tatlong buwan para i-rehab ang adik sa droga?
Eh bakit natin pag-uusapan ang kaso na twelve years ago pa? Eh bakit din natin pag-uusapan ang kasong baka forty years ago pa dahil may Metrocom pa? Baka naman na-rehab na katulad ng kaso ni President Obama at ni President Clinton na dating gumagamit ng droga pero na-rehab bago umupo sa White House ng Amerika.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
O, Senadora Imee, ikaw ang nagsabi na alam mo na nagda-drug siya, eh bakit niyo siya pinatakbo bilang Pangulo ng bansa? Madami po talaga tayong katanungan bago natin lusubin ng Malacanang. Senadora Imee, kailan mo po huling nakita ang Pangulo na nagdodroga? Kung nakita niyo bago lamang, bakit kayo pa na kanyang kapatid ang kailangang magsiwalat nito? Isa pa pong katanungan, ano po ba ang ginawa ng Pangulo na sa tingin niyo ay naimpluwensyahan ng droga at nagpahamak sa ating bansa? Sana masagot ni Manang Imee ang mga katanungan yan para makapasok na rin siyang muli sa palasyo, malamang bilang vice-presidente ng bansa.